Pero Dok, usually pag nagpapakita ng mga root canal na mga pictures, laging molar. Molar lang ba ang naro-root canal, Dok?
Molar, ayun nga 'no.
Walang ibang, yung mga namatawag sa front
Part.
Sa anteriors.
teeth natin, anterior ng ngipin, no? Ah, meron din.
Pwede, i-root canal, oo.
Oo.
Actually, mas madaling i-root canal ang front teeth.
Ay, oh.
Oo, kasi ang front teeth, isa lang ang canal niyan, mas mura pa.
Oh.
Isa lang.
Isa
Oo,
Isa lang.
lang.
oo.
Ah, so per canal ang bayad ng root
Yes, per
Ah,
canal.
canal.
okey. Kahit sinabi mo daw kanina parang mas mura siya kaysa daw sa magpupustiso.
Kaya pala kanal.
Oo.
Gaano ba ka-affordable itong pagpapa-root canal?
Hmm.
Again, no, so mahirap magsabi ng presyo kasi iba-iba 'to, no?
Hmm.
Oo nga.
Per lugar, saka per clinic. Kung ikaw yung tipo ng tao na ayaw mo lagi may tinatanggal kapag katapos kumain,
Oo nga.
Mm.
tututbrushin mo siya, tapos merong artificial na ngala-ngala, we really suggest na instead na bunutan, root canal treatment.
Root canal lang.
Okey.
Okay? Kasi meron ding iba-ibang presyo ng pustiso depende sa materyales.
Mm.
Minsan, mas mura ang isang ngipin lang ang sira, tapos bubunutan, papalitan ng pustiso, mas mura kung iro-root canal mo siya.
Hmm. Oo.
Oo, so depende yun.
Hmm.
Case-to-case basis siya, kaya mas
Mhm.
Okey.
mabuting makita ng dentista at
Tsaka prone pa yung
Papa-check.
mapag-usapan ang options.
mga pustiso, prone pa sa
Oo.
Oo.
mga ano, nasisira mamaya na naibulsa, nailagay sa bag, nakabalot sa tissue,
Oh. <chuckles> Na-misplace.
Nakabalot sa tissue,
Oo, totoo
naitapon,
naitapon.
yan.
'di ba?
Oo.
At least yung
Tsaka yung
Additional gastos yun.
crown, hindi mo na matatapon, nandiyan na yan.
yung convenience na
Ayan.
Oo.
mabibigay after the treatment sa'yo 'di
Oo.
Pero Dok, kapag ano naman, yung na-mention niyo po kanina na through time parang nagiging marupok na itong ano, yung kumbaga parang bagong gawa lang, no? Pero pag mga ganyan po, Dok, kunyari, gaano katagal ulit na babalik ka sa dentista para malaman mo na baka marupok na pala o baka ma-damage na na pwedeng mag-cause pa ng infection? Gaano po kadalas na kumbaga babalik ka sa dentist mo para magpa-check kung okay pa ba yung tibay kumbaga ng ngipin?
Yun, every 6 months, regular check-up natin para makita, no?
6 months.
Pero kung tumagal ka, usually ito, talaga namang ano, nag-abroad ka, walang dentista <laughs> siguro doon. Umabot ng mga 5 years, 8 years. Basta successful ang root canal treatment na i-crown to, okay pa naman.
Okey pa rin siya.
So pwede, Dok, na after 6 months pwedeng nagsastart ng maging brittle yun kapag ganun?
Kung hindi na i-crown, kung hindi siya na i-crown, nag-start na siya.
May feeling.
Pero kapag ano, kapag meron kasi akong experience after 1 year, nakita ko pasyente kasi hindi na i-crown. Nagulat ako pagbalik niya, putol na yung ngipin.
Ay gano'n.
Ah, hindi niya alam.
Oo. So, depende sa diet ng pasyente.
Ano yun?
Baka mahilig sa mga buto-buto, matitigas.
Ah, so mahilig sa matigas
Hmm.
So, basta importante yung pag-crown sa
kumain, okay.
Alalay din sa kain.
pag-protect nung ngipin na yun, Dok.
Oo.
Pero
Paalala.
Okay.
mangyayari pa rin naman yung
Pero meron ding mga niro-root canal na may patient na hindi na nagpapa-crown.
Mhm.
Hmm.
Kasi medyo maliit lang naman yung naging access preparation, yung opening, no?
Ay, okey.
Ang challenge lang doon, afterwards, nangingitim yung ngipin.
Ay, okey.
Nangingitim.
Nangingitim na yung ngipin dahil again, wala nang proper blood supply. Wala nang blood supply yun, yung root canal.
Mhm. Pero sa mga Dok kina-crown kasi parang alam ko sa mga nagka-crown parang iba't iba pa yung mga materials ba or parang kung saan gawa yung crown na nilalagay.
Ah, oo. May iba-iba.
Ano po yung mga benefits ng parang iba't ibang material na pang-crown?
Mhm.
Iba-ibang benefits.
Mm.
So, may mga crowns kasi na may metal inside. So, we called it porcelain fused to metal crowns.
Mhm. Okey.
Meron din yung iba, meron tinatawag na plastic crowns. Pero we don't recommend that kasi temporary, parang
Mhm.
Ay,
pang-temporary crown lang siya. Next to that, na pang-permanent is porcelain fused to metal. May metal yun sa loob.
Mhm.
Pero ito normally yung we suggest pinapalitan to ng 5 to 8 years, mga ganyan.
Bakit po?
Dahil hindi compatible yung metal dun sa gums. Kung mapapansin nyo, may mga crowns na nangingitim na yung gums.
Opo.
Ah, okey. Akala ko dahil lang dun sa may walang blood supply, Dok, pero dahil pala dun sa
Oo. Ay, hindi. Oo, dahil yun sa crown. So, meron namang crowns na pure porcelain.
Mm.
So, mas maganda ito kasi walang metal sa loob, no?
Hmm.
Mhm.
So, mas maganda siya, mas compatible dun sa gums, mas natural looking, mas expensive lang.
Mm.
Oh.
Pero sa tibay naman nung mga crowns na yun, Dok, pare-parehas ba sila o may mas matibay kaysa sa isa?
Matitibay naman silang lahat.
Lahat naman sila.
As long as maingat yung paggamit.
'Pag maingat 'Dok, tumatagal po ng ilang taon?
It could, kung yung porcelain, pwede na siya actually pang lifetime as long as maganda
Mhm.
Lifetime na, oo.
ang yung gums pa ng pasyente, maganda oral hygiene.
Okey.
Hmm.
Oh.
Usually, Doc, ang isang ano po, ngipin na i-root canal, gaano katagal po yung procedure nun?
Okay, ganong katagal? Usually, merong mga cases na one sitting, one appointment lang,
Ah.
Hmm.
natatapos na siya. No? That's if hindi infected yung tooth. I mean, there's no, walang pus.
Ah, okey.
Okey.
Okay? So, kapag ganon, mga 2 hours, kaya na siya matapos, no?
Oh.
That's wala pang crown yun, ah.
Oh.
That's root canal treatment pa lang.
Ah, iba pa yung okey.
Kasi ibang procedure si crown.
Mhm.
Yung crown.
Ngayon, kung merong infection, like may build up na ng nana, yung may pamamaga, again, kailangan to ng mga at least 2 appointments in 1
Mhm. Mhm.
Hmm.
week ang pagitan.
1 week ang pagitan nun.
Oo. Kasi nga,
Ah.
Yun ba yun Dok, na magte-take siya ng antibiotic?
mag-undergo ng antibiotic. Oo.
Mhm.
Oo.
Kasi mismo, yung pati loob ng kanal, nilalagyan nyo ng gamot
Eh, Dok. Uh-huh.
Hmm.
para direct ma-heal kagad yung...
Dun ba Dok sa pagte-take ng antibiotics na 1 week, yung sinasabi niyo po kanina na black na nabuo dun sa ilalim, yun po ba yung kasama po sa tini-treat dun sa
Oo.
Yeah.
antibiotics para hindi siya maga Dok kapag nag-undergo ng procedure?
Yes.
Oh.
Kailangan kasi bago lagyan ng permanent filling, yung like pinag-usapan natin kanina, malinis yung kanal, wala na yung sabing parang bad smell niya na maamoy mo kasi yung parang amoy nana, no?
Opo.
Mhm.
Malinis siya, walang amoy. Saka mo lagyan ng permanent filling, that would give the bigger success for the root canal treatment.
Yun yung successful root canal.
Oo.
Pero sabi niyo kanina, Dok.
Oo nga kasi Dok kapag ano, kapag hindi nga kumbaga nalinis kaagad yung kumbaga yung loob ng filling kasi pwede ulit bumalik sa infection yun 'no kapag nangyari.
Oo.
Kasi may naalala po akong ganun, about naman sa ano, pagpapasta kasi kumbaga hindi masyadong nalinis yung loob ta's parang sinaraduhan.
Ta's nasaraduhan.
So parang mas lumaki yung bulok sa loob kaya dapat ma-make sure din na
Oo.
Oo.
malinis talaga bago malagyan ng filling.
Yes, kasi nandun pa rin yung bacteria na nagko-cause nung sira ng ngipin.
Mhm.
So, anong nangyari, tinakpan mo lang siya, pinamahay, nagbahay na lang siya sa
Mhm.
Mm.
loob. Doon nagagawa siya lalo ng
Ah, pinarami mo na.
Pero may mga gano'ng
Masaya siya dun.
colony.
cases Dok, ng mga pasyente na naka-experience ng gano'n na na-root canal tapos yun nga, hindi masyadong nalinis tapos nag-cause ng damage lalo?
Sa root canal naman.
May possibility, 'no?
May possibility.
So, 'pag merong natira. Then minsan naman yung iba, sa sobrang minsan yung sobrang tagal na, siguro 20 years hindi na napansin, root canal treated tooth, nag-develop siya ulit ng pinakanana direct doon na sa, oo, doon sa mismong tip nung root.
Loob na.
Okay? So, walang pain din, walang pain sa patient. Pero upon regular check-up, nakita na ng dentist, x-ray, makita na bilog.
Mhm.
So, kapag ganun, ibang procedure naman ang gagawin. No need for tanggalin yung pinaka-root canal, pero ida-direct, parang may pagka-surgery na ito.
Mhm. Ah.
Mismong tatanggalin na yung pinaka-infection.
'Pag ganyan ba Dok, mas okey yung parang mga implants na lang kaysa yung mga yun nga magfi-filling ka pa, mas okey po ba yun? May mga advantages po ba?
So, another alternative sa root canal treatment yung implant. So, ito, binunot mo yung ngipin.
Okey. Hmm.
Pero ayaw mo magpostiso, ayaw mo pa-bleach, magpapa-implant ka.
Mhm.
Oh.
Ayan, at ibang topic na yan, Ian.
Pwede naman.
Mm.
Pwedeng ma-topic natin yan sa
Oo.
'Yon, oo.
mga susunod pang pagbalik dito ni
Susunod.
That's
Doc.